Ariel, ano benefits ng pag-gym?
Oh, Madami.
Like?
Like, unang-una, less kang magkakasakit. Lalo na yung mga sakit na may mga maintenance like high blood, like diabetes, mga ganyan. Yan, maiiwasan mo yan. Pangalawa, kung ikaw ay medyo may edad na, may tendency mas lumakas ka pa. Hindi yung as we age kasi, nababawasan yung muscle natin, nagkakaroon tayo ng muscle loss. Kaya kung gusto mo habang tumatanda ka, hindi mawala yung muscle mo, you have to lift weights and eat right para maalagaan mo yung mga muscles mo.